Pa naman, malinaw ang mata ko pagkaganto.
Oh, good morning mga idol. Oh, ito si tatay oh. Nagpa-convert na po sa atin ng one seventy-five. Tapos na po, yan. Okay na po, ayan. Ito na po. one seventy-five na po yan. Sa, taga saan nga po tatay?
Paite.
Paete, Laguna.
Paite Laguna.
Ayun, ang layo. Oh, shoutout po sa mga kapilahan ni tatay sa Paete, Laguna po. Ayan po. Ito po yung kanila oh. Shoutout po sa mga pilahan yan. Panda rin natin po tay.
May nag-ano nga sa akin dun eh. Nag-ano na tawag doon na.
Mm.
Na ano yun daw. Ba.
Yun.
Ay,
Nakakalang po. Nakakalang pala. Yun oh. Quality. Ayan po.
ay ang gusto sa akin, siya ang bibili na, ah, ako ang bibili na, ako ang bibili ng pyesa.
Oh, Yumi po, Yumi oh. Hindi pa yung naka-final tune up mga idol. Lalo na pag naka-final tune up yan.
Oo. Adi, pachuchun up ko na lang doon pagdating.
Ayan oh. Opo. Kaya, pero tahimik pa rin po siya oh.
Oo, tahimik pa.
Mm, yan yung magbabago pa po yan. Pagka ating ginawa, siyempre magbabago po yan.
Tapos itong head, sprayan ko na lang.
Papinturahan nyo na lang po. Bigay naman ho sa inyo yan.
Na, oo, sige.
<laughs> Okay po. Yan. Salamat sir.
Okay, salamat ah.
Maraming salamat po tatay sa tiwala nyo.
Kung hindi lang ma kung hindi lang malayo to, hindi, dito ko na rin papapalitan ng harness eh.
<laughs> Ayun. Okay po.
Nawala sa isip ko eh. Sige, salamat ah.
Papalitan po sana ng harness mga idol. Ang problema, wala tayong stock na original.